Sa last episode, nakita nyo natapos yung vlog natin sa Bacnotan. Ito yung panibagong episode natin. Medyo may abala lang nangyari nung sa may last episode natin kung nakita nyo.
Oo.
<laughs>
Yun, nice one.
Yung tamaraw natin, dinala natin sa may dagat. Nabutan kami ng ulan. Yun, nagkabala-bala ako kami doon. Pabalik na kami ng Baguio ngayon. So medyo papadilim na, kaya medyo challenging to, kaya dahan-dahan na lang tayo. Merienda kami ng konti, kape-kape, tapos magagas up kami. Check ng gears, check ng lahat, tapos diretso to mga trupa. Let's go sa Baguio. Okay, night ride na to. Mamu at saka si Thea dito sa Tamaraw.
Awang. Kakaliwa dito.
Di ba banking-banking yan?
Eto, banking, banking.
Tingin mo kaya mo to?
Oo, mabagal lang naman ako eh.
Sige. Sige, sige.
Uh, di baling medyo matagal, basta sabay-sabay tayo.
Ah, sige.
Sige, sige. It's gonna be a good, good ride. Birthday ride. Birthday ko ngayon mga trupa. Happy birthday to your trupa. Thank you, Consi. Thank you, Mayor. Thank you, Cap. Thank you, Congressman. Two hours away daw Baguio mga trupa. sixty-five kilometers. Let's do this. four point two kilometers yung kaliwaan papunta ng Naguilian. Ito kaliwaan. Saan ang kaliwaan? Ito. Wrong and winding road.
Ako sa biyahe, ganito lang gusto ko. May kausap ka naman eh.
Oo nga.
Parang naglilig ko ano.
Kwentuhan ride.
Bata, bata, bata.
Uh, welcome to Naguilian.
Tsaka tuwing ano, nakakagamit ako ng brand talaga. Putang ina, sarap.
Oo.
Walang maingay, nakinis na yung suspension, parang hindi ano.
Oo. Uh, hindi mo makukuha lahat eh. Pag stock ang motor mo, mabagal, pero mataas yung reliability. Pag nagkarga ka, tataas yung speed at saka agility, kaso bababa yung reliability tsaka peace of mind. Pag swerte talaga pag nakabuo ng makina na kargado tapos di nasisira. Ganda naman pala eh, peaceful naman pala rito eh. Kahit gabi. Oo, eh, walang wala pa tayo na wala pa overtake sa ating lumaragasa. Tapos okay naman tayo sa pace natin. Kaya even thirty-nine kilometers na lang. Abi, night ride sa Baguio. Dilim na rito.
Ang ganda pala mga trupa dito. Eh, may cat's eye na halos lahat oh. Papaakyat ng Naguilian. So kahit night ride, may guide ka eh. Para lang siyang games. So, wala naman siyang ganong bako-bako. Smooth lang ang takbuhan. Wet night ride pero sobrang swabe lang. sixteen kilometers away to destination. Ganda mak niya no. Hindi tayo pumasok dyan ng gabi. Sarado na. Ay, ano to, bakal to ha? Dulas. Napakadulas. Overlooking of houses. Ayan eh. seven kilometers. Baguio City ng gabi. Opo, ma'am. Thank you po.
Salamat po.
Sir, sobrang salamat. Tama.
Sige, sige.
Thank you so much po.
Tingnan niyo muna kung ano.
Apro.
Lamig po dito. Kaya nga eh.
<laughs> Nice! Solid!
Ganda.
Nice one! Thank you, sir! Solid, man. Nakala ko, bawaling kami. Tinulungan pa kayo mag-picture. Oh, yay! Baguio City. Ah, parang pa-Session Road nga to.
Ah,
Session Road! Thank you. Camp John Hay na mga tropa. Dito pala kami sa loob ng Camp John Hay nakapag-book. Kasi biglaan na to mga tropa eh. Ayun na yung fog. Eh! Napakatindi. Super fog, man. Napakaangas. Nakakatakot nga pala. Wow, grape. Salamat po. Wow, finally. Yun, angas ng bahay natin, man. Nice one. Napakaangas, man. Nice. <laughs> Birthday. Safe na kami nakarating mga tropa and happy. Solid yung bahay na nakuha namin. Yung inasal po sa gabi.
Mang Inasal. Let's go.
And it's still my birthday. It's still my birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to Wish ka muna.
We.
What's your What's your wish?
What's your wish?
What's your wish?
What's your wish?
Yeah!
Yeah! Dahil dyan, meron akong soup tsaka rice para sa'yo.
Binaklas niya yung mga forma. May mga forma, mga forma.
Huh?
Uy, wag ako. Eh, tapos na to. Sabi ko na, pipinturahan na to eh.
Pero Ano?
Sabi niya, pipintura sila eh.
Kailangan
Kailangan
Mukha ako kabayan, mukha
yung mga
yung
ako ako.
buhat na naka five H, iingitin yung mga kasama sa barracks mo.
Totoo ba? Sabi niya, oo, oh, okay na. Sabi ko, natawa.
Uy, yaman na nga. Dadamag niya, Jack! Gabi teka! Asan ba yung kain? Tinabi kong bote. <laughs>
Good morning, Baguio. Mm, wow, ang ganda dito. Parang nasa Amerika. Walang mga bakod, mga tropa. Ito yung ating brum brum. So, shoutout sa Sec Moto Supply din pala. Dahil tinulungan na kami rito. Sec Moto Supply, galing itong mga bakal na ito mga tropa. Itong adjustable bracket at saka yung box. Kaya sa mga riding gears namin mga tropa. And tinulungan din kami ng Sec Moto Supply dyan. Kaya shoutout sa kay Sir Brian. Thank you so much. Actually, mga merch to mga tropa eh. Mga merch yan actually. Kasi dapat sa road tour na to, ang plano talaga namin, yung parang gusto namin sana pupunta sa isang bayan, hanapin yung mga tropa, tapos kung sino gustong bumili ng road tour na merch, eh, bibentahan namin kayo kung gusto nyo, parang ganun. Pero nahihirapan kami sa setup eh, hindi namin alam. Tapos balak namin pag nagtagumpay itong road tour, eh, pamimigay namin yung, hindi ko alam kung isang P G one o bibigay kami ng isa sigurong tropa kung pwedeng bigyan ito. Hindi ko din alam, pwede ko din gawin yung ride with your tropa, eh, parang ride with tropa. Paggamit ko sa mga tropa itong mga P G one. Hindi ko ba alam. Tingnan natin ano mangyayari.
Baguio.
Tulog pa naman yung mga boys eh. Hindi ko na ginising sila. Para makapahinga mabuti.
Mm-mm.
And here's the seven eleven. And we're going back na sa housing.
Yes.
Go back. It's very nice. We got some horror house.
Oo nga.
Sa ilong ang singhot. Sa puwet ang labas.
<laughs> Hi! Mamaya pa siya makakaalis dyan.
Mga tropa, hanggang eleven lang kami rito. Kaya i-house tour ko na kayo. Ito ang kitchen. Ito ang dining area and living room. We got some good bakuran. Para tayo nasa U S of A. Napakaganda kahit tanghali na may fog pa din. Ground floor, isang kwarto doon. Happening uh, second floor. And here you can see our bikes and truck. Second floor. This is where we stay. Hi, morning.
Hi! Good morning.
It's a house tour. That's my baby.
Yeah.
And we got some terrace here.
That's the banyo. Here on the other side, there's a closet, there's a banyo. And here's Mac.
Good morning, good morning.
And that's the room. And there's another room here. Here's the third floor where Gavin Ordonez and Bam Bam. They also have banyo here. And third floor house with many, many rooms. It's a very good, good, good place to stay. All good mga tropa, next namin dito sa campsite naman. Sa may, alam ko, di na alam Baguio yun. Benguet na yun mga tropa.
Mga trupa, laging tatanda, rock and roll lang. <laughs>
Mga tropa, palabas na kami ng Camp John Hay. Salamat po, Camp John Hay. Ilang hectares daw tong Camp John Hay? two hundred ba? Mga golf course kasi to, tapos daming activity dyan. Kaya nung umaga, naglakad kami, kita nyo, dami nagja-jogging. Napakagandang lugar naman kasi talaga. Nakausap namin yung guard kahapon, nasa two hundred daw silang security guard dito sa Camp John Hay. thirty kilometers per hour cruising.
Ingat po kayo, sir, ah.
Thank you ba?
Gusto ko dito, ah. Sir, nag-aerox ako dahil sa'yo eh.
Mm. Talaga ba, sir? Tropa natin, pulis ng Baguio. Solid yun, nag-aerox daw siya dahil sa atin, mga rupa. Simula na umahon. Subukan natin ang power ng P G one. Yan, tama.
Para tayo kami P G one dyan.
Ay, maiksi lang na daan na ito ganito. Dun daw, oh. Exit only to.
Sarap po parking.
Magkano car camping?
Car camping is seven hundred, tas plus additional two hundred per person. Simulan na natin ang ating motocamp. <laughs> Charot. Camping sa Baguio.
Yun lang. Sobrang solid. Mga tropa, nakausap na ni Mamo. Sa baba yung car camping. Starting to get ready. Yun na si Mamo.
<laughs>
Sa dalawang dulo, meron tayong ilaw.
Ano talaga si Makmak, mana. Yeah! Kaibigan Lampara.
Labas ang pampasensya namin.
Paano ba buksan yan?
Looks nice and cool.
Sa akin din! Uy!
Yeah.
Waiting na lang po siya s'mores, no?
Yeah.
I-bumper si Mamo rito.
Mm-hmm. Lumalamig na eh.
Oo nga. Jerry in the house. three P G one still doing good. Tamaraw doing good as well. Got some stuff, water, everything we need. And here inside the tent, got the baby sleeping on the airbed. So sarap ha. Look at her view. Ooh. We have Bam Bam here, just floating, chilling. And we have G Visuals taking care of our media things. Mac Mac, the king of camping, Mister Camping in the house. Pag-grab kami ng marshmallow tsaka mga things. Yung ropa ko yung dumating.
Ito, meron kami al-
Ropa, what's your name?
Harold po, shout out po sa Grab Baguio.
Sir Harold ng Grab, shoutout. Ay, <laughs> doggy natin. Sir Harold ng Grab Baguio. Tsaka mga Grab Baguio dyan, shoutout sa inyo lahat ha. So, trupa.
Trupa.
Oh, wow! Ay, ang ganda.
Ganda, nakisama yung langit.
Oo nga, no? Ngayon lang hindi umulan.
Hmm. Vampire shark. Wow.
Vampire, right? Basa-basa eh.
Spider-Man.
Yun! Lagyan mo ng napay.
Maninamnyam! Ang nyanya! Uy, kulay blue yung flames oh.
It's Mamo cooking.
Yes! Our ano menu for today is barbecue.
<laughs> Barbecue.
Hindi na pala siya barbecue, fried na lang.
Fried barbecue. Mm-hmm. Baby. Plantation. Good music.
So sad.
Yeah, it's okay. The saddest part, yung mga unang umuwi.
Saddest part. Paalam mga trupa.
Mauna na sila.
Roll.
Always remember.
Rock and roll.
All the time. Let's go.
Rain or Ring.
Ingat kayong dalawa. Thank you so much.
Happy birthday.
Oo nga, thank you.
Chat na lang kami pag ano nakauwi.
Okay, tama.
Okay, let's go.
Ingat po.
Yes, good morning, good morning.
Kaya si Mamo.
<laughs>
Na, dinarista mo pa.
You have trouble?
Thank you so much for the hot coffee.
Tasty? It's pure.
Si Gavin umuwi na tsaka si Jerwin kasi may shoot si Gavin. Nang una, salamat kay Mamu uh, pagsama sa akin sa ganitong trip tsaka kay Thea. Sec Moto Supply, thank you so much. Salamat sa suporta sa mga riding gears tsaka sa buong Team one G. And yun mga trupa, yung road tour na to mga trupa. Ginawa lang naman namin to para ulit yung parang makabiyahe kami ng grupo, tapos maibot namin yung mga yung Pilipinas, tapos ma-meet namin yung mga trupa. So yun, thank you so much. Eh, abangan ko lang magising itong mga kasama natin. And gagayak na rin tayo, pababa na tayo.
Tayo.
Nandito kami sa parking ng Alapo. Dito, makikita nyo yung puno na yan. Yung sa ugat namin nilalagay. Yan.
Tayong gloves, balaklava,
Meron kayong gloves, balaklava, tsaka yung ating merch tool.
balaklava, t-shirt, T-shirt.
T-shirt. Ayan. Mataas-taas ma ka na. Mataas ano, nice. Yeah, yan. Pero ayun lang yung entrance ng Alapo. Ito yung parking. As, andyan lang siya sa tapat. Wala ng ugat. Good luck. Nice one. Paano? Tara, tayo tayo survivor. Pila tayo.
Let's go!
See you sunod. Good luck.
Yes!